Hello, Budget Peeps! Alam nyo ba na may partikular na bahagi sa ating national budget ang nakalaan para sa pagsusulong ng WomenEmpowerment? Ano nga ba ito? Tara, alamin natin dito sa Budget one oh one. Ang Gender Development Budget o G A D Budget Policy ay isang bahagi ng ating national budget na naglalayong suportahan ang implementasyon ng mga programa at proyektong may kinalaman sa gender advocacy at WomenEmpowerment. Ang G A D Budget Policy, na kilala rin bilang Women's Budget, ay nagsimula sa nineteen ninety-five General Appropriations Act o G A A. Ayon sa polisiyang ito, bawat ahensya ng gobyerno ay kinakailangan maglaan ng five percent mula sa kanilang annual budget para sa gender programs, projects, and activities. Pinagtibay ang polisiyang ito sa pagsasabatas ng Republic Act ninety-seven ten o ang Magna Carta of Women noong two thousand nine. Layon ng batas na wakasan ang diskriminasyon, protektahan ang kababaihang Pilipino at ang kanilang mga karapatan, lalo na sa mga marginalized sector. Ayon kay Department of Budget Management Secretary Mina F. Pangandaman, na isa ring women's rights and gender equality champion, sa kabila ng mga tagumpay nating nakamit ay mahaba pa ang ating lalakbayin sa pagsusulong ng WomenEmpowerment sa bansa. Kaya naman, inaanyayahan po namin kayo na makiisa at suportahan ang gaganaping International Conference on Women, Peace and Security sa bansa sa darating na October twenty-eight to thirty. Sama-sama po tayo sa isang progresibo at inklusibong bagong Pilipinas. Isang bagong Pilipinas kung saan may pantay-pantay na oportunidad ang bawat mamamayan. Ito po si Assistant Secretary Diana Camacho-Mercado. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod na linggo rito sa Budget one oh one.